Maayad ha pag-uma, welcome to Bukidnon, ang lupa ng kalikasan, kultura at kaligayahan. Narito ang limang dahilan kung bakit dapat mong bisitahin ang Bukidnon. Ubani ko ninyo! Ta. Unang dahilan, ang Kaamulan Festival. Isa itong makulay na selebrasyon na nagtitipon ng pitong tribo ng Bukidnon: Talaandig, Higaonon, Manobo, Matigsalog, Tigwahanon, Umayamnon at Bukidnon. Isang buwan ng pista na puno ng musika, sayaw at kasaysayan. Ito ang pinakamagandang panahon para masaksihan ang tunay na kultura ng Bukidnon. Pangalawa, ang kahanga-hangang likas na ganda. Mula sa Mount Kitanglad, Mount Dulang-Dulang, Mount Kalatungan at iba pang magandang bukid hanggang sa malamig na tubig sa lawa at mga talon. Perfect ang Bukidnon para sa adventure at relaxation. Pwede ka ring mag-explore sa iba't ibang magandang tanawin at pasyalan dito. Pangatlo, ang maganda at masarap na produkto ng Bukidnon. Kilala ang lugar na ito sa matatamis nitong pinya, dekalidad na Arabica coffee at abaka. Suportahan ang lokal na produkto at mag-uwi ng pasalubong. Pang-apat, ang kakaibang sining gamit ang lupa. Isa itong espesyal na talento ng mga artist sa Bukidnon na ginawang obra ang simpleng lupa. Ang kanilang mga gawa ay hindi lamang sining, kundi kwento ng kultura at pagmamahal sa kalikasan. At ang panghuli, ang mga tao. Bukidnon ay kilala sa kanilang mainit na pagtanggap at pagiging maasikaso. Hindi ka lang bibisita, makakahanap ka rin ng bagong kaibigan. Kaya sa susunod na plano niyong bumiyahe, isama na ang Bukidnon sa inyong listahan at tuklasin ang yaman na inaalok nito. Bukidnon, isang paraiso na matagpuan sa puso ng Mindanao. Dito matatagpuan ang perpektong balanse ng kalikasan, kultura at sining. Nandito ang kahanga-hangang bundok na tahanan ng mga agila at malamig na simoy ng hangin. Lahat ng ito at higit pa ang naghihintay sa iyo sa Bukidnon. Huwag mo nang palampasin, ang adventure ng puso at kalikasan ay narito na. Iilan lang yan sa magandang tanawin at natatanging pasyalan sa Bukidnon. Nawa'y naipakita namin ang kagandahan, kultura at kasaysayan ng probinsyang ito. Ang Bukidnon ay hindi lamang para sa naghahanap ng adventure, kundi para rin sa nais makaramdam ng payapang pamumuhay sa gitna ng kalikasan. Tara na! Tuklasin ang yaman ng lupang ito at gawing bahagi ng iyong sariling kwento ang Bukidnon. CarlitzStories po. Salamat tungkay sa pag-uban.